Alam mo ba na may particular na oras sa isang araw na delikado palang maligo kung ikaw ay lagpas 70? Isang simpleng shower lang pero pwedeng ikamatay. Kilala si Stanley Peterson bilang isang aktibong lolo, 75 years old, pero parang hindi tumatanda. Araw-araw siyang nag-eehersisyo, may regular na check-up at kayang-kaya pa ang sarili sa bahay. Wala sa itsura niya ang may problema sa kalusugan. Kaya laking gulat ng anak niyang si Jennifer nang matagpuan siyang walang malay sa sahig ng banyo isang umaga. Walang bakas ng aksidente, walang basag na gamit, walang pagdududa. Parang napakakakaraniwang araw hanggang sa hindi na siya gumising. Ayon sa doktor, naligo si Stanley sa oras na pinakadelikado para sa mga seniors, isang simpleng gawain na ginagawa araw-araw ng marami, pero delikado na pala pag ikaw ay lagpas 70. Ang masakit, wala ni isa sa pamilya niya ang may alam na may oras palang dapat iwasan sa paliligo. Akala nila sapat na ang handrails at non-slip mats, pero hindi nila alam ang tunay na panganib ay nagsisimula sa loob ng katawan. Simula ngayon, ilalahad ko ang pitong dahilan kung bakit ang shower ay hindi lang basta routine. Ito ay issue ng buhay at kamatayan. Number 1, ang pinakamapanganib na oras sa pagligo kapag gising na ang karamihan pero tulog pa ang katawan mo. Lalo na kung ikaw ay lagpas 70. Ang oras na ito sa pagitan ng alas 4 hanggang alas 8 ng umaga. Ayon sa medical research, tumataas ng halos 80% ang posibilidad ng aksidente o emergency sa mga matatandang naliligo sa ganitong oras. Bakit? Dahil sa tinatawag na morning surge. Habang natutulog tayo, natural na bumababa ang blood pressure. Pero pagdating ng madaling araw, bigla itong tumataas. Para sa mga batang katawan, ayos lang ito. Pero sa edad 70 pataas, bumabagal na ang kakayahan ng katawan na mag-adjust. Ang resulta, mataas ang panganib ng pagkahilo, pagkadulas at mga atake sa puso, lalo na kapag sinabayan mo ng mainit na tubig sa shower at biglang pagtayo. Tingnan natin si Doris Williams, 72 years old na retired teacher. Araw-araw siyang naliligo ng alas 6 ng umaga. Isang araw habang nagsasabon, bigla siyang nahilo at bumagsak sa sahig. Fractured ang balakang at ilang linggo siyang naospital. Ayon sa doktor, ang katawan niya ay hindi pa handa para sa biglaang init at galaw sa oras ng paliligo. Sa ganitong oras, kahit mukhang okay ka, nasa critical na estado ang loob ng katawan mo. Kaya action step ay adjust ang oras ng shower. Ugaliin ang paliligo sa pagitan ng 10 a.m. hanggang 12 p.m. Sa ganitong oras, mas alerto ang katawan mo, mas stable ang blood pressure, at mas handa ang buong sistema sa physical activity. Maglagay ng paalala, 10 a.m. shower is safe shower, idikit sa salamin ng banyo.
Ipaalala rin ito sa mga mahal mo sa buhay. Dahil minsan hindi malaking operasyon ang kailangan para mailigtas ang buhay, minsan isang simpleng pagbabago lang sa oras ng paliligo sapat na. Kapag tumatanda tayo, hindi lang memorya ang humihina, pati na rin ang kakayahan ng katawan na mag-adjust sa temperatura. Ito ang dahilan kung bakit ang init ng shower na dati mong kinagigiliwan ay maaari na ngayong maging banta sa kalusugan mo. Ayon sa American Journal of Geriatric Medicine, habang tayo ay tumatanda, bumabagal ang tinatawag na thermoregulation, ang kakayahan ng katawan na panatilihing balanse ang temperatura nito kahit nagbabago ang paligid. Ibig sabihin, ang biglang init mula sa shower ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang stress sa katawan, lalo na kung malamig pa ang katawan mo mula sa pagtulog. Mas delikado ito kapag madaling araw ka naliligo. Sa oras na iyon, nasa pinakamababa ang core body temperature. Kapag binanlian mo yung katawan mo ng mainit na tubig habang ito ay malamig pa, nagkakaroon ng tinatawag na cardiovascular strain, isang biglaang pagtaas ng heart rate at blood pressure. Si Albert Reynolds, 83 years old, na retiradong accountant, araw-araw naliligo ng maaga gamit ang mainit na tubig. Akala niya nakaka-relax ito. Pero isang umaga habang naliligo, bigla siyang nakaramdam ng mabilis na tibok ng puso at pagkahilo. Kinailangan siyang dalhin sa ospital at ayon sa cardiologist niya, ang kombinasyon ng malamig na katawan at sobrang init ng tubig ang nag-trigger ng near-fatal cardiac arrhythmia. Sabi nga ni Dr. Amanda Chen, isang eksperto sa geriatric thermophysiology, habang tumatanda ang katawan, mas bumabagal ito sa pag-adapt sa temperature changes. Ang biglaang init mula sa shower ay isang shock na hindi na kayang sabayan ng katawan ng mga seniors. Action steps para maiwasan ang pinsala. Una, gumamit ng lukewarm water lang, hindi kailangang mainit para maging malinis. Pangalawa, maglagay ng anti-scald device sa shower, isang simpleng tool na automatikong nagre-regulate ng init. Pangatlo, subukang itest muna ang tubig gamit ang kamay o thermometer bago pumasok sa ilalim ng shower. Pang-apat, kung hirap ka mag-adjust sa heater, humingi ng tulong sa anak o kapitbahay. Tandaan, hindi sukatan ng linis ang init ng tubig. Ang mahalaga, ligtas kang makaligo ng walang banta sa puso mo. Ngayon naman pag-usapan natin ang isang hindi alam ng marami, ang kombinasyon ng gamot at shower. Marami sa mga seniors ang umiinom ng maintenance medicine pagkagising at pagkatapos ay naliligo agad. Pero alam mo ba na pwedeng maging delikado ito ayon sa mga cardiologist mula sa Mayo Clinic? Ang mga karaniwang blood pressure medications gaya ng losartan, amlodipine o lisinopril ay umaabot sa peak effect mga isang oras matapos inumin. Kapag sinabayan ito ng natural na pagbaba ng blood pressure sa umaga at sabay pa ang init ng shower, pwedeng magkaroon ng tinatawag na double drop sa blood pressure.
Ang epekto, nahihilo ka ng lalambot at maaaring mawalan ng malay sa loob ng banyo. Isang halimbawa si Patricia Sullivan, 76 years old mula Quezon City. Araw-araw siyang gumigising ng 6 a.m. iinumin ang gamot niya at 7 a.m. ay naliligo na. Madalas siyang nahihilo at napapasandal sa pader ng banyo habang nagsasabon. Akala niya normal lang iyon hanggang sa ipinaliwanag ng doktor niya na ang kombinasyon ng timing ng gamot at shower ay delikado. Simula nang ihiwalay niya ng 2 oras ang shower sa pag-inom ng gamot, tuluyan nang nawala ang kanyang pagkahilo. Sabi ni Dr. Michael Ramirez, Director ng Geriatric Cardiology sa Mayo Clinic, kapag ang gamot ay nasa peak effect at sinabayan mo ng shower, lalo na kung mainit ang tubig, bumabagsak pa lalo ang blood pressure. Bumabagal ang daloy ng dugo sa utak kaya nawawala ng balanse o malay ang matatanda. Action steps para sa ligtas na paliligo. Una, huwag maligo agad pagkatapos uminom ng gamot, maghintay ng 2 oras. Pangalawa, gumawa ng simpleng schedule chart ng oras ng gamot at shower. Pangatlo, kumonsulta sa doktor kung kailangang baguhin ang routine mo. Pang-apat, isabit sa banyo ang paalala ligo lang pagtapos na ang epekto ng gamot. Tandaan, hindi kailangang may mangyari pa bago ka mag-ingat. Ang pagbabago sa timing ng gamot at shower ay simpleng hakbang pero pwedeng magligtas ng buhay. Alam nating lahat ang banyo ang isa sa pinakadelikadong bahagi ng bahay para sa matatanda. Madulas ang sahig, makipot ang espasyo at kapag nadulas ka, matigas ang babagsakan. Pero may isa pang panganib na madalas hindi napapansin ang dilim. Ayon sa pag-aaral ng National Institute on Aging, bumababa ng 60% ang visual clarity ng mga matatanda kapag mahina ang ilaw. Sa madaling salita, kahit tingin mo ay may ilaw ang mata ng isang taong 70 pataas ay hindi na kasing linaw ng dati, lalo na sa mga lugar tulad ng banyo. Isang malinaw na halimbawa si Gregory Harrison, 81 years old na retiradong postal worker. Araw-araw siyang naliligo ng 5 a.m. bago pa sumikat ang araw. Isang umaga, hindi niya napansin ang manipis na layer ng tubig sa sahig. Pagpasok pa lang niya, nadulas siya at bumagsak. Bali ang balakang at simula noon, hirap na siyang maglakad ng walang tungkod. Ayon sa kanyang doktor, kung may sapat na ilaw lang sana o kung visible ang tubig sa sahig, malamang ay naiwasan ang insidente. Sabi ni Dr. Sarah Johnson, isang geriatric ophthalmologist, karamihan sa matatanda ay hindi namamalayang bumababa na ang kakayahan ng kanilang mata sa pag-detect ng contrast at liwanag. Kaya kahit may konting ilaw, kulang na ito para makita ang panganib sa paligid. Action steps para gawing ligtas ang banyo.
Una, maglagay ng motion-activated nightlight sa hallway at sa loob ng banyo. Ito ay otomatikong iilaw kapag may gumalaw. Pangalawa, gumamit ng non-slip mats na matingkad ang kulay. Iwasan ang plain white o beige, mas epektibo ang bright blue o orange. Pangatlo, siguraduhin laging tuyo ang sahig. Magpatong ng microfiber mat sa labas ng shower area. Pang-apat, kung maaari, gumamit ng shower chair at handrails para may suporta habang naliligo. Tandaan, hindi mo kailangang hintayin pang may mangyaring masama bago baguhin ang setup ng banyo mo. Minsan ang simpleng pagdagdag ng ilaw o kulay ay pwedeng maging dahilan para manatiling ligtas at independent ka. Ngayon, pag-usapan natin ang hindi gaanong napapansin pero napakadelikadong kalagayan sa umaga, ang dehydration. Alam mo bang paggising mo sa umaga nasa pinaka-dehydrated na estado ang katawan mo? Isipin mo ito, halos 8 oras kang natulog nang walang iniinom. Pinagpapawisan ka pa minsan, lalo na kung mainit ang panahon or may medical condition ka. Para sa kabataan, mabilis makabawi ang katawan. Pero sa mga lagpas 70, mas matindi ang epekto ng kakulangan sa tubig. Isa sa mga pinakadelikadong kondisyon na pwedeng mangyari ay ang tinatawag na orthostatic hypotension o ang biglaang pagbagsak ng blood pressure kapag tumayo ka. Kapag isama mo pa ang init ng shower kung saan lumalawak ang blood vessels, mas lalo pang bumababa ang pressure ng dugo sa utak. Ang kombinasyon ng dehydration, init ng tubig at pagtayo ng matagal ay nagiging perpektong bagyo para sa pagkahilo at pagbagsak. Isang halimbawa si Leonard Sullivan, 77 years old. Araw-araw siyang naliligo ng 7 a.m. at madalas niyang maramdaman na nahihilo siya habang naliligo. Inakala niya na normal lang ito. Pero nang kumonsulta siya sa geriatrician, nalaman niyang ito ay dahil sa dehydration. Sinunod niya ang payo, uminom ng isang buong basong tubig 15 minuto bago maligo. Sa unang linggo pa lang, napansin na niyang wala na ang hilo. Mas alerto siya, mas magaan ang pakiramdam at hindi na siya kinakabahan tuwing papasok sa banyo. Ayon kay Dr. William Parker, isang researcher sa geriatric hydration, maraming seniors ang hindi alam na dehydrated na sila sa paggising. At kapag pumasok sila sa shower na ganito ang kondisyon, mas mataas ang risk ng pagkahimatay. Action plan para iwas hilo. Una, uminom ng isang basong tubig minimum 250 o 15 minutes bago maligo. Pangalawa, maglagay ng water bottle sa tabi ng kama o banyo para hindi mo makalimutan. Pangatlo, iwasan ang sobrang init na shower habang hindi ka pa hydrated. Pang-apat, kung umiinom ka ng gamot pagkagising, mas lalong kailangan mong uminom ng tubig. Tandaan, minsan hindi mo kailangang baguhin ang buong lifestyle para maging ligtas. Isang basong tubig lang sapat na para ilayo ka sa disgrasya.
Hindi lang ang pagbagsak sa banyo ang delikado. Mas nakamamatay minsan ang hindi ka agad natutulungan. At ito ang hindi alam ng karamihan, mas mabagal ang emergency response tuwing madaling araw. Ayon sa mga pag-aaral sa emergency medicine, ang tinatawag na golden hour, ang unang 60 minuto matapos ang isang seryosong aksidente ay kritikal. Kung sa loob ng oras na iyon ay hindi ka natulungan o nadala sa ospital, mas mataas ang posibilidad ng komplikasyon, permanenteng pinsala o kamatayan. Pero sa madaling araw, madalas tulog pa ang lahat. Wala pa ang caregiver. Tahimik ang buong bahay. Kaya kung nadulas ka sa shower ng alas 5 ng umaga, malamang ay hindi ka agad mahahanap. Tulad na lang ni Beatrice Harper, 73 years old na balo. Isang umaga naligo siya ng 5 a.m. tulad ng nakasanayan. Nadulas siya sa loob ng banyo. Basa ang buong katawan, hindi siya makagalaw. Wala ring cellphone malapit. Nakapatay ang ilaw at natutulog pa ang mga anak niya sa kabilang kalye. Inabot ng halos 4 na oras bago siya natagpuan. Ayon sa doktor, kung na-rescue lang siya agad, naiwasan sana ang hypothermia at hindi na siya kailangang i-confine. Simula noon, nagpasya si Beatrice na baguhin ang routine niya. Hindi na siya naliligo sa madaling araw. Nagpakabit siya ng waterproof emergency button sa loob ng banyo. Tuwing maliligo siya, suot niya ang alert device at may daily check-in call siya sa kapitbahay tuwing 10 a.m. Sabi ni Dr. Emily Rodriguez, isang emergency medicine physician, maraming seniors ang hindi namamalayang vulnerable sila sa oras. Hindi lang katawan ang pagod sa madaling araw, pati ang mga taong pwedeng tumulong ay hindi pa available. Action steps para sa mas mabilis na responde. Una, mag-install ng waterproof emergency button sa banyo, lalo na kung madalas kang mag-isa. Pangalawa, gumamit ng wearable alert device, bracelet o pendant na may panic button. Pangatlo, mag-schedule ng daily check-in call o simpleng text exchange sa anak, apo o kapitbahay. Pang-apat, iwasan ang paliligo bago mag 7 a.m. kung walang gising sa bahay. Tandaan, hindi mo hawak ang kapalaran pero pwede mo itong paghandaan. Huwag hayaang ang katahimikan ng madaling araw ang maging dahilan ng kawalan ng tulong. Siguraduhin mong may makakarinig, makakakita at makakatulong kung sakaling kailanganin mo. Ngayon, pag-usapan natin ang isa pang hindi alam ng karamihan na kahit gising na ang katawan mo, hindi pa rin ganap na gising ang utak mo. Ayon sa mga neurologist mula Stanford University, ang cognitive function ng mga matatanda ay pinakamababa sa pagitan ng 4 a.m. at 8 a.m. Sa mga oras na ito, mas mabagal ng 30% ang reaksyon ng utak, mas mahina ang pagdedesisyon at bumabagal ang response time sa mga delikadong sitwasyon. Sa madaling salita, kahit simpleng gawain lang tulad ng paliligo ay nagiging delikado kapag ang utak mo ay hindi pa alerto.
Para sa seniors, ilang segundong pagkaantala sa pag-react ay pwedeng maging pagkahulog, pagkasunog o mas malala pa. Tulad na lang ni Franklin Wilson, 79 years old na dating guro. Tuwing 6 a.m. siya naliligo, normal na routine na iyon sa loob ng maraming taon. Pero isang umaga habang nasa shower, hindi niya napansin na sobrang init na pala ng tubig. Wala siyang naramdamang sakit agad hanggang sa mapaso ang balikat niya. Ayon sa kanya, kung tanghali yun nangyari baka agad kong naramdaman. Pero parang lutang pa ako nung oras na iyon. Hindi agad nag-register sa utak ko yung init. Sabi ni Dr. Jonathan Miller, isang neurologist at circadian rhythm specialist, ang utak ng seniors ay mas mabagal magproseso ng sensory information sa madaling araw. Ang mga simpleng bagay tulad ng pag-adjust ng tubig o pagsalo sa sarili kung madudulas ay hindi agad naisasagawa dahil lang sa antok ng utak. Action plan para maging alerto at ligtas sa shower. Una, mag-shower sa pagitan ng 10 a.m. at 2 p.m. Ito ang peak ng mental alertness at decision making. Pangalawa, iwasan ang autopilot routine sa madaling araw lalo na kung gumagamit ka ng mainit na tubig. Pangatlo, gumamit ng shower timer, isang simpleng alarm na magbibigay sa iyo ng cue kung sobra na ang tagal or init ng tubig. Pang-apat, simulan ang umaga sa light stretching o pag-inom ng tubig bago pumasok sa shower. Tandaan, hindi mo kailangang pilitin ang sarili mo sa oras na hindi pa handa ang isip mo. Ang pagka-alerto ay kaligtasan. At minsan, ang pag-antay ng 2 oras bago maligo ay maaaring magligtas sa iyo mula sa isang aksidenteng hindi mo na kayang balikan. Sa lahat ng narinig mo ngayon, malinaw ang mensahe: hindi masama ang maligo ng maaga. Pero sa edad na lampas 70, delikado na ito kung hindi mo binibigyang pansin ang timing, kondisyon ng katawan at mga simpleng detalye sa paligid. Minsan akala natin ligtas pa rin tayo basta sanay na tayo sa routine. Pero ang katotohanan, habang tumatanda ang katawan, nagbabago rin ang mga risk na hindi natin agad nararamdaman. Isang maling oras, isang basong tubig na hindi nainom, isang step sa madulas na sahig. Iyan lang ang pagitan ng isang normal na araw at isang emergency. Ngayon, balikan natin ang pito. Una, ang oras ng shower, 4 a.m. hanggang 8 a.m. ay pinakadelikado para sa mga matatanda. Pangalawa, ang pagbaba ng kakayahan ng katawan na mag-regulate ng init na pwedeng mag-trigger ng cardiac strain. Pangatlo, ang combination ng gamot at shower na maaaring magdulot ng biglaang pagkahilo at pagbagsak. Pang-apat, ang madilim at madulas na banyo na hindi nakikita ng mahinang paningin ng matatanda. Panglima, ang dehydration sa umaga na nagdadagdag sa peligro ng pagkahimatay habang naliligo. Pang-anim, ang mabagal na emergency response sa madaling araw na minsan ay nagiging dahilan ng komplikasyon dahil walang kaagad na tumutulong. At pangpito, ang utak na hindi pa ganap na gising na bumabagal ang reaksyon sa oras ng panganib.
Ang magandang balita, lahat ito ay may simpleng solusyon. Hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki. Minsan isang post-it note lang sa salamin, isang basong tubig bago maligo o pag-antay ng kaunting oras lang iyon na ang kaibahan ng aksidente at kaligtasan. Kaya ngayon gusto naming marinig ang sagot mo. Comment "safe shower, safe buhay." Ipaabot mo ang mensaheng ito sa mga taong mahalaga sa iyo. Like at share mo ang video na ito sa mga kamag-anak mong seniors, baka ito ang makapagsalba ng buhay nila. At kung gusto mong simulan ang bagong ligtas na routine mo, mag-subscribe sa aming channel. Dahil marami pa kaming ibabahagi sa iyo elderly safety tips at life-saving information na hindi mo basta-basta maririnig kahit saan. Salamat sa panonood. Tandaan, ang pagiging maingat ay hindi takot kundi katalinuhan.